Muli po, maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik sa atin ng patuloy. Salamat din po sapagkat kayo ay nakakasama namin sa tuwina na kami ay nagkakaroon ng ganitong presentation. Salamat din po sapagkat hindi kayo nagsasawa na i-share, pag-aralan ng ating lesson. Ngayon po tayo po ay nasa ikatatlong topic na ng ating quarter na ang pamagat po ay ang paunang salita. Hindi po muna tayo ngayon magbibigay ng anumang pangalan na ating babatiin sapagkat ang ating pong oras ng taping ay limitado lang. Wala po kasi tayo sa ating mini studio na aming ginagawaan ng taping. Nandito lang po kami sa isang lugar na kung saan ay madalian po nating gagawain ang taping na ito. Kaya po, kagaya po na aking sinabi, tayo po ngayon ay nasa ikatlong topic na na ang pamagat ay ang paunang salita. At tayo po muna ay muling hihiling ng patnubay ng ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. O Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapailanlang naman ng aming katuwaan, ang aming papuri ng aming pag-ibig sa inyo, bagamat kami po ay hindi karapat-dapat. Salamat, Panginoon, sapagkat patuloy mo po kaming ginagabayan. Salamat din po sa patuloy po ninyong pamamatnubay sa programang ito ng Solid Rock Ministry. Salamat din po sapagkat marami po ang nagpapaabot sa amin na sila po ay natutuwa at natututo sa programang ito. Kaya Panginoon, kami po ay patuloy na humihiling ng inyong patnubay, patnubayan po at ingatan kami sa aming mga gagawain ngayon na presentation, talakayan. At gabayan din po si Pastor Levi Perdon sa kanyang pangunguna. At sana po, Panginoon, ang mga nakikinig, ang nagsusubscribe, ang nag-review, patuloy po nilang maunawaan at makalapit ng mas malapit sa inyo sa pamamagitan po ng pag-aaral nito. Pagpatawad po ninyo ang aming po mga pagkukulang, ang aming mga kasalanan, sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus. Ang ating po ngayong talatang sauluhin ay ating makikita sa Juan 1:1. Lang sabi po ng pasimula, siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Napag-aralan po natin sa unang linggo ng ating pag-aaral ang kadahilanan kung bakit sumulat si Apostol Juan ng kanyang aklat, ang mananampalataya at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa pag-aaral sa linggong ito ay patungkol sa pinagmulan ni Kristo ng pasimula. Isang katotohanang nauunawa na ang kanyang mga mambabasa na hindi naunawa ng mga tao sa panahon ng pangyayari ng kasaysayan ay inilalarawan.
Ang mga manunulat ng Bagong Tipan ay karaniwan ng sinasabi, sa pasimula pa lamang ang magiging pinakabuod ng kanilang isusulat. Si Apostol Juan ay ganun din ang kanyang ginawa, kaya't pinag-aralan natin ngayon o pag-aaralan natin ngayon ang mga paunang salita sa aklat at ang mahalagang katotohanan nito. Narito po ang mga katanungan, mga topic na atin pong pag-uusapan sa araw na ito. Number 1, papaano inilalarawan o pinakikilala ni Juan si Kristo sa kanyang sulat? Pangalawa, gaano kahalaga ang sinasabi ni Juan sa John 1:14? Pangatlo, ano ang mabuting balita sa pagkahayag ni Kristo? Pang-apat, ano ang mahalagang panawagan sa atin ni Kristo sa pamamagitan ni Juan? At panglima, last question, ano ang kahalagahan ng kamatayan ni Kristo doon sa cross? Balik po tayo sa unang tanong, number 1. Papaano inilalarawan o pinakikilala ni Juan si Kristo sa kanyang sulat?
So sige po, atin pong titingnan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Tingnan natin diyan sa Juan 1, 1 hanggang 5, ano po ba ang sinasabi?
Nang pasimula siya ang Berbo at ang Berbo ay sumasa Diyos at ang Berbo ay Diyos. Ito rin ang pasimula ay sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Nasa kanyang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng mga tao. At ang ilaw ay lumiliwanag sa kadiliman at ito ay hindi napag-unawa ng kadiliman.
So, maliwanag po ang sinasabi, nang pasimula siya ang verbo. Alam po ninyo, itong salitang verbo ay mayroong malalim na kahulugan sa kapanahunan ng ating Panginoon. Subalit hindi na po natin pagtatalakayin pa yung mga theological o theoretical na mga kaalaman patungkol dito sa sinasabing logos. Sapagkat sa Grego po, ang ginamit na salita ay logos. Subalit ang mahalaga po ay sinasabi na itong logos ay kasama ng Diyos. So maliwanag po, kasama siya ng Diyos at ang logos na ito ay Diyos. Ano po? So maliwanag po ang pagkakahayag ni Juan sa kanyang pagkakilala sa ating Panginoon. Siya yung verbo ng Diyos at itong verbo ito ay kasama ng Diyos at ito ay Diyos. At higit sa lahat, ang wika, siya ang lumikha ng lahat ng bagay. So hindi po siya kasama sa nilikha, kundi ang wika, siya ang lumikha ng lahat ng bagay. At ano pa po ang sinasabi? Nasa kanya ang buhay. Hindi siya binigyan ng buhay, kundi ang wika, nasa kanya ang buhay. Ibig sabihin, siya ay mayroong sariling existence magmula pa sa pasimula na hindi natin Maarok, maabot isipin kung kailan yon. Datapwat from the very start, mayroon na siyang buhay sa kanyang sarili. Kaya nga ang wika ay, He is not created. Ano po? Siya ay in existence mula pa sa pasimula kasama ng Diyos.
Okay po, at pangalawa po natin katanungan, gaano kahalaga ang sinasabi sa Juan 1:14?
Alright, titingnan po natin dyan sa Juan 1:14. Ano ba yung napakahalagang punto?
At nagkatawang tao ang Berbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong na Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan.
So, maliwanag po, ang verbo, itong logos na ito, na Diyos ay tumahan sa gitna natin. Ibig sabihin, ipinapahayag kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos na lumikha ng langit at lupa na tayo ay makasama at kung papanong dakilang pagpapanukala niya na tayo ay kanyang matulungan at mailigtas na anupat siya'y nagkatawang tao. Bagamat siya'y Diyos na lumikha ng lahat ng bagay, siya'y nakitulad sa atin. Hindi lang basta tao, kundi fallen human being. Ganon ang kanyang kinuhang pangangatawan, yung katawan ng isang taong nahulog sa pagkakasala. Subalit hindi siya nagkasala. Datapwat ang sinasabi po rito, siya ay nakitulad sa atin sapagkat ibig niyang tulungan ang bawat isa sa atin. At ang wika, nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. So dito po ay ipinapahayag na yung kaluwalhatian ni Kristo, nakita nila, at alam po naman natin sa panahon ng Transfiguration, nakita talaga nilang nagliwanag ng gayon na lamang ang ating Panginoon. So nakita nila ang kaluwalhatian. Subalit hindi lang yung physical na kaluwalhatian, kundi yung kanyang karakter. Maluwalhating karakter. Na ano po ang wika? Puno ng biyaya at kahabagan. Full of grace. Yun ang kanyang kaluwalhatian. He is full of grace. Datapwat, not condoning sin. Bagamat siya'y mapagbiyaya, hindi niya tinatanggap na lang yung kasalanan. So hindi siya ay nagmamahal na yung makasalanan, kanyang nais na iligtas mula sa kanilang mga kasalanan.
Okay, at ngayon po ay pang tatlo nating tanong, ano ang mabuting balita sa pagkahayag ni Kristo?
Sige, atin pong basahin yan sa talatang 9 hanggang 13. Ano po ba ang sinasabi?
Nagkaroon ng tunay na ilaw sa makatuwid bagay ang ilaw na lumiliwanag sa bawat tao na pumaparito sa sanglibutan. Siya'y nasa sanglibutan at ang sanglibutan ay ginawa sa pamamagitan niya at hindi siya nakilala ng sanglibutan.
Siya'y naparito sa sariling kanya at siya'y hindi tinanggap ng mga sariling kanya. Datapwat sa lahat ng kanyang sa kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos, sa makatuwid bagay ang mga nagsisampalataya sa kanyang pangalan, na mga ipinanganak na hindi sa dugo, ni sa kalooban ng laman, ni sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos.
So sinasabi po, nagkaroon ng tunay na ilaw. Ibig sabihin, sa ating pong pamumuhay sa sanglibutang ito ay mayroong maraming madilim na bagay na hindi natin maunawa. Hindi natin maabot ng ating pangunawa. Datapwat nang dumating ang ating Panginoon, nagkaroon ng liwanag. Ano nga ba talaga ang Diyos sa atin? Gaano ba talaga tayo kamahal ng Diyos? Sapagkat si Satanas ay nagbigay ng malabong larawan ng ating Panginoon at yun na ang ating kinagisnan. Datapwat sa pamagitan ng ating Panginoon, nagkaroon ng ilaw. Ibig sabihin, nagkaroon ng kaliwanagan. Ano nga ba talaga ang Diyos sa atin? Bakit nga ba nangyayari ang mga bagay-bagay sa sanglibutan ito? At dahilan dito sa ilaw na ito, naging maliwanag rin at nakita natin na mayroong isang kaaway na nagdadala ng lahat ng kadiliman, lahat ng suliranin sa buhay natin sa sanglibutang ito. At nakita po natin kung papaanong ang ating Panginoong matuwid ay pinahirapan. Kapag minsan tayo ay nalilito, bakit ba nangyayari sa mababuting tao ang mga bagay nito? Maliwanag po, mayroong isang kaaway. Datapwat mayroong Diyos na nagmamahal sa atin. At ang wika po riyan, ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya, kasi hindi siya tinanggap ng sariling Kanya. Datapwat yung mga sumampalataya, ang wika po, binigyan na sila ng karapatan o sa ibang salin, kapangyarihan na maging mga anak ng Diyos. So dito po ay napakaliwanag ng sinasabi, hindi lang siya nagpapatawad sa ating kasalanan, kung hindi nagbibigay ng kapangyarihan ng karapatan na tayo'y makapamuhay bilang mga anak ng Diyos. Sapagkat ang wika nga po ni Apostol Juan sa kanyang unang sulat, Kapitulo 3, talatang 2, ngayon tayo ay mga anak na ng Diyos. At tayo'y gayon nga, datapwat hindi pa nahayag kung magiging ano tayo. Ibig sabihin, hindi pa kita iyong pagiging anak natin ng Diyos. Datapwat ang wika, tayo ay magiging kagaya niya sapagkat makikita natin siya ng gaya ng kanyang sarili. Kaya ang wika, ang lahat ng mayroong pag-asang ito, naglilinis sa kanilang sarili, gaya naman nilang malinis. Opo, tayo ay nagising sa ugali na hindi ayon sa pag-uugali ng ating Panginoong Diyos. Kaya bagamat tayo'y binigyan na ng karapatang maging mga anak ng Diyos, Higit pa sa roon, binibigyan niya tayo ng kapangyarihang maging mga anak ng Diyos. Kaya ang wika nga, tayo ay a work in progress. Tayo ay patuloy na babaguhin at babaguhin ng Panginoon hanggang sa ating karakter ay maging kagaya ng karakter ng Diyos. At kung magkagayon, siya ay mahayag at pagkatapos tayo ay kanyang ililigtas. Alam po ninyo kasi, mayroong mga nagsasabi, hindi na importante yung gawa, ang importante pananampalataya. Sapagkat hindi naman tayo maliligtas sa gawa. May katuwiran po. Subalit pakatatandaan na ang biyaya ng Diyos hindi nagtatapos sa pagpapatawad. Ang biyaya ng Diyos nagdadala sa pagdadalisay. Kaya ang wika nga ni Pablo sa Roma 8:28 hanggang 29, ang wika, lahat ng bagay gumagawa magkakasama sa ikabubuti ng lahat ng nagsisiibig sa Diyos. Sapagkat ang lahat ng kanyang nakilala ay kanyang tinatawagan, at ang kanyang tinatawagan ay kanyang pinapaging banal. He justifies. At lahat ng kanyang jinustify, He also sanctifies. At sa katapusan, He will glorify. He will change our body. Babaguhin ang ating katawan nung katawang hindi na namamatay. And He will glorify us. Iyon po ang sinasabi. Sapagkat ang ating pong katayuan, kasalanan, hindi lamang yung ating mga maling ginagawa, kung hindi yung maling tayo. Sapagkat ang tao nang likhain ng Diyos, nilikhang mababa lang ng konti kaysa Diyos. Datapot ito ay lumayo ng husto. Mentally, spiritually, physically. Datapot lahat ng yan, sinusolusyonan. Una, pagpapatawad. Pangalawa, pagpapaging banal. Pangatlo, pagluluwalhati. Yun po ang itinuturo ng ilaw sa sanglibutang ito.
Okay po, at pang-apat nating katanungan, ano ang mahalagang panawagan sa atin ni Kristo sa pamamagitan ni Juan?
Ayan, titignan naman po natin sa Kapitulo 3, talatang 16 hanggang 21, ano po ang sinasabi.
Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan ay binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na, Sapagkat hindi siya sumasampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. At ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanlibutan, at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay napupuot sa ilaw, at hindi lumalapit sa ilaw upang huwag masaway ang kanyang mga gawa. Datapwat ang gumagawa ng katotohanan ay lumalapit sa ilaw, upang mahayag na ang kanyang mga gawa ay ginawa sa Diyos.
So, maliwanag po. Una, siya ang verbo. Pangalawa, siya ang ilaw na lumiliwanag sa sanglibutan. Kaya nga ang panawagan, tayo ay lumapit na may pananampalataya sa ating Panginoon upang mahayag yung ating mga kalikuan. Makita natin kung gaano tayong makasalanan. Makita natin yung ating likas na napakalayo na sa likas ng Diyos na kung saan tayo ay nilikha in that pattern. Abo, napakalayo na natin. Kaya ang wika, tayo'y lumapit sa Kanya upang tayo ay maliwanagan. Datapwat yung mga tao na nasisiyahan na doon sa kadiliman, ayaw lumapit sa liwanag kasi matatanglawan yung kanilang masamang mga gawa. Datapwat ang mga tao na ang kanilang puso ay naroon sa kaliwanagan, lalapit sa tunay na ilaw upang makita pang higit at mahayag kung gaano nila kinakailangan ng ating tagapagligtas. Kaya mga minamahal, walang punto sa ating buhay na masasabi natin na tayo ay okay na. Kapag tayo'y lumapit sa Panginoon, makikita at makikita po natin marami pa tayong kahinaan, marami pa tayong kakulangan. At dahilan doon, kinakailangan patuloy na tayo'y magmakaawa sa biyaya ng Diyos na tayo'y tulungan hindi lang ipagpatawad ang ating mga kasalanan, kundi tayo ay baguhin sa ating mga likas, sa ating mga kinaugalian, mga bagay na ating kinagisnan na mula pa nung tayo'y ipanganak. Kinakailangan ito ay mabago. Kaya mga minamahal, hindi marapat na, alam po ninyo, ang suliranin sa ating iglesia, maraming mga kapatid ang parating nakikita yung kamalian ng iba. Nakakaligtaan na siya man ay mayroon ding mga kahinaan. Na ano pa kung minsan tayo ay naghahatulan sa isa't isa sa halip na tayo'y maglalanginan. Alam po ninyo, the more we come to Christ, the more we see ourselves unworthy.
At hindi tayo maaaring magmagaling. At hindi natin maaaring sabihin na, ikaw kapatid, dapat kang magbago. Alam po ninyo, kagaya ng sinabi ng Panginoon, ang leopardo ba ay makapagbabago ng kanyang batik? Gayon din kayo. Kaya ang kinakailangan po natin, lumapit na may pananampalataya, lubos na pagtitiwala, idalangin natin ang isa't isa. Sa halip na tayo'y magturuan ng mali, tama na sabihan natin kung mayroong kamalian. Subalit hindi sa may pagkundina, kundi may habag, may pag-ibig na tayo'y magdalanginan sa isa't isa. Sapagkat yun po ang kinakailangan natin. Tayo po ay kapwa nalayo ng husto sa Panginoon. Ugali na natin yun. At kapag pinag-usapan po natin yung ugali, yun na yung mula ng pasimula hanggang ngayon paulit-ulit nating nagagawa. Kaya hindi ba maaaring basta na lang mawawala? Maliban na ugaliin natin na mabago sa pamamagitan ng patuloy na pagkilala ng ating kasalanan, patuloy na paglapit sa Panginoon sa pamamagitan ng pananalangin, patuloy na pag-aaral ng salita, sapagkat ang salita ay ang ating Panginoon. So, ibig sabihin, yung sinasabi sa banal na kasulatan, ihinahayag nito ang Panginoon. At kung makilala natin ang Panginoon, nang gayon na lamang, makikilala rin natin yung ating mga kahinaan. And it will make us more humble, more loving, more caring, more prayerful for each other.
Salamat, Pastor. At ngayon po sa ating last question from lima. Ano ang kahalagahan ng kamatayan ni Kristo doon sa krus?
Okay, titingnan mo naman po natin dyan sa Juan 17:1 hanggang 5, ano po ba ang sinasabi?
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan sa lahat na ibinigay mo sa kanya. Ang lahat na ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay sa Jesucristo. Niluluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatian aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon.
So, dito po sa pamamagitan ng kamatayan ng ating Panginoon, nahayag ang kaluwalhatian ng Ama at kaluwalhatian ng Anak. Ibig sabihin, dito nahayag yung kung ano talaga ang Diyos sa bawat isa sa atin. Hindi kagaya ng nilarawan ni Satanas. Ang Diyos pala ay puspos ng pag-ibig, ng pagmamahal, na anupat minabuti niyang ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak. At ang bugtong na anak ay kinalugdan na ipagkaloob ang kanyang sariling buhay sapagkat walang ibang mahalaga sa Diyos kundi ikaw at ako ay maligtas. Tayong lahat ay maibalik sa kanyang kaharian. Ganon kadakila ang pag-ibig ng Diyos na walang anuman na ipagkakait alang-alang sa ating kaligtasan. Alang-alang na tayo ay maisauli, maibalik sa kanyang kaharian. At dito rin po nahayag ang kadiliman, ang kasamaan ng dyablo. Makita ninyo na kung papaano ang ating Panginoon, bagamat ang kanyang ginawa ay pawang kabutihan, pawang pagtulong, gayon may pinarusahan ng kamatayan. Datapwat sa kanyang ginawang ito, doon nahayag ang tunay na kanyang karakter at ang tunay na karakter ng Diyos na tunay na maluwalhati, hindi lamang sa physical, kung hindi spiritual na puspos ng pag-ibig, puspos ng pagmamahal na ayaw na ayaw na ikaw at ako at tayong lahat ay iiwan niya. Datapwat dito rin po nahayag na hindi niya pipilitin na tayo ay sakupin. Kinakailangan tayo ay voluntarily magpapasakop sa Kanya dahilan tayo'y nananampalataya. Ulitin ko po, walang ibang pinakamahalaga sa Diyos kundi tayo'y manampalataya sa Kanya na siya ay Diyos ng pag-ibig na walang anumang iiwang hindi gagawin alang-alang sa ating kaligtasan kung pipiliin natin.
Na minamahal natin mga kaibigan, mga kapatid, subscribers po, dito po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. At upang mas maging maliwanag po ang ating narinig at ating napag-aralan ngayon, iiwan po namin sa inyo ang mga summary nito. Number 1, Si Kristo ang kapahayagan ng Diyos sapagkat siya mismo ay Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Number 2, si Kristo ay tumahang kasama natin upang maitaboy lahat ng kadiliman at makita natin ang tunay na kaluwalhatian ng Ama na puno ng biyaya at katotohanan. Number 3, ang pananampalataya ay naghahatid sa kapangyarihang daigin ang kadiliman at kasamaan. Number 4, tayo ay tinatawagang manampalataya, lumapit kay Kristo upang magkaroon tayo ng ilaw ng buhay. At number 5, ang kamatayan ni Kristo ay patunay na higit na pinahahalagahan niya ang ating kaligtasan ng higit sa kanyang sariling buhay.
So mga minamahal, sana po muling nakatulong itong ating maikling pag-aaral na ito. Tayo po ay sama-samang manalangin. Ama po naming banal, nagpapasalamat po kami sa iyong dakilang pag-ibig, sa iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. Salamat po sa pagkat iyong ipinagkaloob ang iyong bugtong na anak. Salamat po sa aming Panginoon na ibinigay ang kanyang sariling buhay alang-alang sa aming kaligtasan. Muli at muli, Amang Banal, kami nakikiusap na ang iyo po ng Banal na Espiritu ang siyang patuloy na mamatnubay sa bawat isa sa amin, patatagin ang aming pananampalataya at tulungan kaming higit pang lumapit sa iyo, sa aming Panginoon, higit pang maging mapag-aral ng iyong banal na salita upang aming higit na makilala ang iyong kaluwalhatian, mabago ang aming mga buhay at kami ay maging karapat-dapat na tawagin mga anak ng Diyos. Salamat po sa iyong mayamang pagpapatawad. Salamat po sa iyong mayamang biyaya. Aking pong dalangin na iyong patuloy na pagpalain ang mga kapatid namin ito na patuloy na sumusubaybay at nagbabahagi ng mga pag-aaral na ito. Sana po ang kanilang buong pamilya ay iyong gabayan, patnubayan at papag-isahin, bigkisin sa isang pananampalataya at paglilingkod sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Hanggang sa susunod po na pag-aaral, ang biyaya ng Diyos sumaatin po nawang sama-sama. God bless po, mga kapatid.